in a day of my life watch until the end hindi man kayo magsisisi man inang adlaw mga kuitab samahan nyo naman ako kasi pupunta kami ngayon sa may barangay Burabud kay kukuhaon namun ang parcel lagi daw bago ang taan mga kuwet start connect ang motor di napita mga kuwet tab kaya biyahe naman good kami kaupot ko ina hinakong pagumangkon kaya bago kami kumadto hamay burabo at saka tuon ko alin akong bugto may sanggalang kaya syempre kahiya man na magkukuhay at para siling masakay malay haakon syempre kakatuunan na ako na may sanggalang syempre ad ngayon kami haadapit na naman court syempre kay maagyanin kitang aningan syempre kitaon tin maupay nga please nga di pa kadiya may kinabkaban hindi daw let's move on kita na atong problema nga ba daw nga di pero di na atong pag pinroblema kung it problema kaya ang problema na mamamroblema hamaya atong kahit mga problema talaga mga koy tabs actually adlaw adlaw talaga at naabot oras oras minu minuto may problema ko talaga kita kay diri magud tiya atong ginuho aton kun diri naton kaya agoy kay pagkaabot ta mo gyud may sanggalang mga koy tabs kay wala pa ngayon makahikay kay akong siring haya bago kami kumara paghikay na wala pa mangay makahikay nga pastilan kay nagliliwan pa agoy nga pastilan ah syempre di dapita mga koy tabs kay syempre nag full parking na ni kami ngari akong pagumanggon ngan taon tang place nga din asa sayo paman ko din nga mga oras pero maupay ko talaga mga koy tabs kay in adlaw kay pagsidit pagod lang ang makita nimong bukid nga dapita dapita mga koy tabs kay nagdahil naman gud kay pagadto na kami burabod ad ah, na kami tama y sinta, alam papasok kapasok-pasok gudtala gan kalsada, pero okay na yun kung pasok-pasok yun sa pag-iinoran, okay ma ako itabas kaya bago talag saan na kita makapasod ng biliran, sulit untatina gan panagsuod ngayon eh, di, alam kasiempre dito talaga may wasan yung wari kita kamera ng pag-uput kaya amang gutumblogir agoy, dito tapit ma ako itabas kaya naman kita may buhag buhag dito tapit, hapit kasiempre hapi tapit na gudano pisinin, parsil ko na ay naman ikukawon ng puro ini ni, so, wari manig duhol agoy, dito dapita ma ako itabas kaya nakabut na mga lugar maging pisin na ko na ay naman may may kukuwao, ng parsil, nakabut na di agoy kaya nakalatman nila ng puro bida, nakahay nila di panulud kaya pan delivery ni kun hain ni pa pan delivery ni nga shout out na layo ngotanan andi dapit ta mako itabs kay gwat hulat kami kay kun hain ni naon para silik ba damo damo man ni go kay man langay, uh, ni, Hi, Kaya, sya, lang ay an shout out na layo nga by kay asya ni pamin lang wala ang parcel pero ayo makaduli na kasi siguro bang busy ang dami mga kwan ko talaga pag mga delivery rider no so shout out mako tapos tama na tong video dito damo salamat yo bye bye <tip>